Hello guys! This is indaylhyn Mix Vlog for today's video guys. Ipapakita ko sa inyo yung ngayon na Almouj. So, may nabago ba? So, ayan guys. So, itutour ko kayo dito sa loob ng Almouj kung ano ang pinagkaiba noon at sa ngayon. So, kung napansin nyo guys, may video din po ako noon dito. So, tara! So, ayan na nga guys. Dati, itong nilalakaran na ito ay sa gitna, mayroong hindi nakasimento. Ta ay sa gilid. Tapos, sa ano naman, yung kumbaga mga halaman siya. So, ang pinagkaiba ngayon ay sinemento na lahat. So, ayan guys. Uh, ang mga nakatira pala dito ay mostly mga American people. So, mga mayayaman kumbaga. Kasi ano to eh, rent. Mayroon namang binili na nila pero mostly talaga rent. So American people. So noong hindi pa nagka-COVID guys, grabe ang mga tao dito. Yung talagang dumadagsa yung mga ano, kasi parang isang isa rin sa tourist spot dito sa Oman din to. Uh, ma maraming pumupunta. Tapos uh, gawa ng ang mga nakatira dito is mga puti nga na tao. So mahal din sila magpasahod. So uh, kasi dito sa ano, yung mga pure Omani, ang sahod nila is one sixty lang, pero sa ano, mga puti na or American people is two fifty mostly yung bigay nila. So imagine ang laki ng diferensya talaga ng pasahod nila. Gal alam mo naman yung mga puti na tao is galante. So ayan guys, so, doon banda makikita mo yung mga ano, yung mga bangka, yung mga ano, yung doon kasi tabi ng dagat to guys eh. So maganda mag-ikot-ikot dito dahil masarap ba lumanghap ng hangin. So ayan.
Indaylhyn Mix Vlog, lagi kang kasama. Sa Oman naglalakbay, dala ang kamera. Souvenirs, kwento at mga sorpresa. Lahat ng maganda.
Ipapakita sa'yo, pre. Pagkain, shopping, fashion at events, museums at festivals, solid to my friend. Pasukin natin, tuklasin ang bago, like, share, comment, sama ka sa biyahe ko. Indaylhyn Mix Vlog, cooking with love. Di man chef pero puso ang dala. Gagawin ang best para mapasaya. So press that button, sabay tayo sa biyahe na. Value sa abroad para sa pangarap. Sipag at tiyaga, di pwedeng sumayad. Para sa pamilya, laban lang tayo. Dito sa vlog, hatid saya at inspirasyon mo. Indaylhyn Mix Vlog, sariling version. Lutong bahay, di kailangan ng mansion. Cooking is a gift para sa mahal mo. Samahan mo ko, di ka magsisisi rito. Indaylhyn Mix Vlog, cooking with love. Di man chef pero puso ang dala. Gagawin ang best para mapasaya. So press that button, sabay tayo sa biyahe na. Indaylhyn Mix Vlog, ito ang aking mundo. Travel, food at kwento na todo. Samahan mo ko, subscribe na dali para sa adventure, laging ready.
So dito banda guys, kung may mga event sila, dito nila ginaganap yung event na yan. So dito banda, yan, sa area na yan. Kung halimbawa mayroon silang mga event-event, yung mga katulad ng mga uh, festival-festival, dito yan nila ginagawa dun sa side na yan. May fountain din dyan, hindi nila binuksan dati, ngayong time na to. So ayan guys, uh, sa likuran may malaking T V guys, kung nakikita nyo may malaking T V. So ayan. Dyan sa hinaharapan ko guys, yan hotel naman yan siya guys, na uh, sa baba naman is restaurant. So ayan, yan siya eh. So ayan, dyan banda, yan yung mga yate dyan guys, maraming mga yate. So ayan, lalakad tayo papunta doon guys.
Indaylhyn Mix Vlog, lagi kang kasama. Sa Oman naglalakbay, dala ang kamera. Souvenirs, kwento at mga sorpresa. Lahat ng maganda, ipapakita sa'yo, pre. Pagkain, shopping, fashion at events, museums at festivals, solid to my friend. Pasukin natin, tuklasin ang bago. Like, share, comment, sama ka sa biyahe ko. Indaylhyn Mix Vlog, cooking with love. Di man chef pero puso ang dala. Gagawin ang best para mapasaya. So press that button, sabay tayo sa biyahe na. Value sa abroad para sa pangarap. Sipag at tiyaga, di pwedeng sumayad. Para sa pamilya, laban lang tayo. Dito sa vlog, hatid saya at inspirasyon mo. Indaylhyn Mix Vlog, sariling version. Lutong bahay, di kailangan ng mansion. Cooking is a gift para sa mahal mo. Samahan mo ko, di ka magsisisi rito. Indaylhyn Mix Vlog, cooking with love. Di man chef pero puso ang dala. Gagawin ang best para mapasaya. So press that button, sabay tayo sa biyahe na. Indaylhyn Mix Vlog, ito ang aking mundo. Travel, food at kwento na todo. Samahan mo ko, subscribe na dali para sa adventure, laging ready.
Dito guys, medyo nagrereklamo na ako kasi medyo masakit na yung paa ko. Eh, hindi ako sanay na maglakad, maglakad ba na nakasandals. Kasi galing kami doon sa pamilya ng partner ko is dumiretso lang kami dito. Eh, nakasandals ako. So, hindi ako lakad, hindi ako sanay na maglakad ng nakasuot ng ganun guys. Sanay lang ako sa mga flat shoes. So, ayan guys, nagrereklamo na ako at maingay pa yung lakad ko kasi tagaktak, eh, parang hindi ko ba sinuot ng maayos yung sandals ko dahil masakit na yung uh, binti ko tsaka paa ko. So ayan guys, yung ano na yan, yung makikita mo yung ilaw na yan, hotel din yan siya guys. Yan dyan banda. At saka yung sa side na yan, yun yung mga yate.
Indaylhyn Mix Vlog, lagi kang kasama. Sa Oman naglalakbay, dala ang kamera. Souvenirs, kwento, at mga sorpresa. Lahat ng maganda, ipapakita sa'yo, pre. Pagkain, shopping, fashion at events, museums at festivals, solid to my friend. Pasukin natin, tuklasin ang bago. Like, share, comment, sama ka sa biyahe ko. Indaylhyn Mix Vlog, cooking with love. Di man chef, pero puso ang dala. Gagawin ang best para mapasaya. So press that button, sabay tayo sa biyahe na. Value sa abroad para sa pangarap. Sipag at tiyaga, di pwedeng sumayad. Para sa pamilya, laban lang tayo. Dito sa vlog, hatid saya at inspirasyon mo. Indaylhyn Mix Vlog, sariling version. Lutong bahay, di kailangan ng mansion. Cooking is a gift para sa mahal mo. Samahan mo ko, di ka magsisisi rito. Indaylhyn Mix Vlog, cooking with love. Di man chef, pero puso ang dala. Gagawin ang best para mapasaya. So press that button, sabay tayo sa biyahe na. Indaylhyn Mix Vlog, ito ang aking mundo. Travel, food at kwento na todo. Samahan mo ko, subscribe na dali para sa adventure, laging ready.
So ayan guys, yung mga yate na yan, oh, naka ano lang kasi walang pasok gawa nga ng Eid. So maraming tao dahil yung mga tao namamasyal lang dito. So ayan, yung mga ano na yan, nagpalakad-lakad lang sila, iba-ibang nationality. So ayan yung mga yate. Nire-rent din yan guys, yung mga yate na yan. So hindi ko alam kung magkano ang rent. Siguro depende sa laki ng i-rent mo. So malaki itong lugar na tong Almouj guys. Dito lang tayo banda, pero mayroon pa yan doon banda sa may uh, kaliwang, ban, kaliwang bahagi. Ito kanan ito. So ayan guys.
Indaylhyn Mix Vlog, lagi kang kasama. Sa Oman naglalakbay, dala ang kamera. Souvenirs, kwento, at mga sorpresa. Lahat ng maganda, ipapakita sa'yo, pre. Pagkain, shopping, fashion at events, museums at festivals, solid to my friend. Pasukin natin, tuklasin ang bago. Like, share, comment, sama ka sa biyahe ko. Indaylhyn Mix Vlog, cooking with love. Di man chef, pero puso ang dala. Gagawin ang best para mapasaya. So press that button, sabay tayo sa biyahe na. Value sa abroad para sa pangarap. Sipag at tiyaga, di pwedeng sumayad. Para sa pamilya, laban lang tayo. Dito sa vlog, hatid saya at inspirasyon mo. Indaylhyn Mix Vlog, sariling version. Lutong bahay, di kailangan ng mansion. Cooking is a gift para sa mahal mo. Samahan mo ko, di ka magsisisi rito. Indaylhyn Mix Vlog, cooking with love. Di man chef, pero puso ang dala. Gagawin ang best para mapasaya. So press that button, sabay tayo sa biyahe na. Indaylhyn Mix Vlog, ito ang aking mundo. Travel, food at kwento na todo. Samahan mo ko, subscribe na dali para sa adventure, laging ready. Indaylhyn Mix Vlog, lagi kang kasama. Sa Oman naglalakbay, dala ang kamera. Souvenirs, kwento, at mga sorpresa. Lahat ng maganda, ipapakita sa'yo, pre. Pagkain, shopping, fashion at events, museums at festivals, solid to my friend. Pasukin natin, tuklasin ang bago. Like, share, comment, sama ka sa biyahe ko. Indaylhyn Mix Vlog, cooking with love. Di man chef, pero puso ang dala. Gagawin ang best para mapasaya. So press that button, sabay tayo sa biyahe na.
Value sa abroad para sa pangarap. Sipag at tiyaga, di pwedeng sumayad. Para sa pamilya, laban lang tayo. Dito sa vlog, hatid saya at inspirasyon mo. Indaylhyn Mix Vlog, sariling version. Lutong bahay, di kailangan ng mansion. Cooking is a gift para sa mahal mo. Samahan mo ko, di ka magsisisi rito. Indaylhyn Mix Vlog, cooking with love. Di man chef pero puso ang dala. Gagawin ang best para mapasaya. So press that button, sabay tayo sa biyahe na.
So ayan guys, maraming salamat sa panonood. See you in my next video.